Kung gusto mo ng scooter na magaang dalhin, hindi ka mabibitin, madaling isingit dahil sa napakakitid, ito na nga ang motor na kayang-kaya mong dalhin dahil scooter lang. Hinubog ng panahon dahil sa kanyang tatag, ito na ang Mio i 125.
Boss Moto.
O ano, natameme kayo, no? <laughs> Bagong kulay na naman ang nilabas ng Mio i 125 na sigurado ako na magugustuhan na naman ang ating mga parokyano, yung mga mahilig sa Mio, no? Alam niyo naman yung Mio, pag sinabing Mio, eh Mio na yan, wala nang tatalo dyan. Isa lang, isa lang ang Mio at hindi yan ang tinatawag nila na Honda Mio, ha? Yung nagkamali yung taga Honda, hindi po yan yun. Yamaha po ito. At ngayon makikita natin ang pinakabagong kulay ng Mio i 125S version. Ito yung may stop and start system. Alam niyo po ba yung stop and start system? Ito nga ang stop and start system. Ito yung makabagong teknolohiya ni Yamaha na kung saan pag hindi mo ginagamit ang iyong throttle o hindi kayo nagagas, naka-stop ka, ibig sabihin sa stoplight, naka-stop ka doon, hindi gumagana ang motor mo, kusang mamamatay ang makina. Pero huwag kang mag-alala. I-throttle mo lang ulit, pigain mo si linyador, ibig sabihin, aandar na ulit ang makina mo. Anong kagandahan nun? Ibig sabihin, mas makakatipid ka sa gasolina mo. No? Yan ang maganda sa stop and start system. Yan ang pinakabago ni Yamaha. Dito sa Mio i 125 meron na po ito. At ito naman, nakikita nyo naman ang bagong kulay ngayon. Napakaganda, no? Kahit na mga unang version pa, naglabas na sila ng stop and start system. Yun nga lang dito, ibang kulay naman. Yan, royal blue ang kulay nito mga bossing. Ha? At syempre, alamin din natin ang technical specification nito. Hindi naman pwede basta bibili lang tayo ng motor, nagandahan tayo, okay na. Kailangan alam din natin yung technical specification para alam din natin kung ano yung kakayahan naman ng motor natin. Saan ba kaya nito? Hanggang saan ba ibubuga nito? Kaya ba nito ipaliparin ng 100%? Expressway legal ba to? O ano? Hindi natin alam. Kailangan malaman natin yan, di ba? At yung presyo, alamin din natin yan, syempre.
Pag-usapan lang natin saglit yung kickstart. Alam nyo, sa panahon ngayon na fuel injected na ang makina, tried and tested na sa mahabang panahon. Actually, hindi na ginagamit ang kickstarter. Napakabihirang gamitin lalo sa mga fuel injected na baterya mismo ang nagpapagana sa makina. Kung wala kang maayos na baterya, hindi mo mapapagana ang fuel injection system. Hindi aandar ang motor mo. Sa madaling salita, ang buhay ng fuel injection system na makina ay nasa baterya at wala sa kickstarter. Kalimitan ginagamit lang ang kickstarter sa mga dekarburador na makina. Kahit walang baterya ang iyong motorsiklo, mapapaandar mo sa pamamagitan ng kickstarter. Ibang-iba sa mga fuel injected dahil itong fuel injected ay nakabase sa baterya. Kung hindi ito nakakonekta sa baterya, hindi magbubuga ang ECU o yung tinatawag na electronic control unit na nasa baterya ang buhay. Hindi bubuga ng gasolina ang injector mo kung walang supply ng baterya. Marami pa rin kinukonsider ang kickstarter kahit yung mga lumang motor o yung mga bagong motor ngayon. Ang gusto pa rin ng mga buyer ay may kickstarter, although hindi na talaga siya gamit na gamit sa panahon ngayon kung fuel injected na yung motor mo. Yung mga bagong labas ng fuel injection ngayon, halos lahat wala na pong kickstarter yan. Pero nag-aalala pa rin po yung ilan na baka malobat, hindi na ma-start yung motor. Pag nalobat po ang inyong motor mga bossing, ito po papabayaan nyo na lang. Technically, ang fuel injection system na motorsiklo, kahit may kickstarter ka pa, hindi mo mapapaandar yan kung lobat ng baterya mo. At may mga senyalis naman na kailangan mo na magpalit ng baterya kahit wala kang battery gauge sa iyong motor. Mararamdaman mo yan pag nag-i-start ka ng motor mo, hirap na siya umandar, hirap na siyang mag-start, doon pa lang kabahan ka na. Yun yung mga senyales na kailangan mo na magpalit. At alam mo na rin sa sarili mo na medyo matagal na o umidad na yung baterya sa'yo. Dahil ang baterya ay kusang nagcha-charge yan, hindi basta-basta po yan nalolobat. Malolobat lang yan pagka yan po napabayaan nyo, o kahit malobat man yan, pwede mong i-charge. Pero kung talagang matagal na yung baterya, darating sa punto na kahit i-charge mo na yung baterya, hindi na rin po siya magkakarga dahil nga umidad na yung baterya sa'yo. Ganyan po ang klase ng mga baterya na mabibili natin, lalo yung mga mura lang, abot lang ng mga ano yan, 1.5 o 2 years. Maganda kung hindi ka na maglalagay ng mga accessories sa motor mo, same as kung ano yung nabili mo sa kasa, yun pa rin yung mga ilaw, mas tatagal yung buhay ng baterya mo kahit ordinary lang yung baterya na nabili mo sa market. Kaya kung alam mo na kung paano i-maintenance yung baterya mo at paano alagaan, huwag kang mag-alala kahit walang kickstarter yung motor mo, hindi ka titirikan sa kalsada. Basta alam mo lang kung paano yung tamang gamit at maintenance. Okay, bago nga tayo dumako sa technical specification nito, tingnan muna natin yung physical appearance o yung datingan yung pormahan nito ay wala kang masasabi. Kahit saan ka lumingon sa Pilipinas ngayon, Mio ang makikita mo. Ito yung sandamakmak at dami-dami nito. Napakadami ding after sales parts nito. Hindi siya mahirap hanapan ng pyesa kahit wala na yung kasa. Meron pa rin yung mga after sales part o yung mga kasa dyan sa tabi-tabi. Meron silang pyesa niyan, ano, kahit hindi genuine parts, meron. Yun ang kagandahan. Pag napakadaming motor ka nakikita, yun nga lang, Kumbaga, very common na talaga ang motor na ito. Kumbaga, kulay na lang talaga yung iniiba-iba nila dito kasi nga yung makina, alam mo naman, subok na yan. Wala ka nang babaguhin, wala ka na masyadong iibahin pa dahil formado na eh. Ha? Ipang-araw-araw mo na lang, pamalengke, pasundo sa eskwela, ano pa bang gusto mong gawin sa Mio? Pagbaliktarin mo na lang kaya yung kadena. <laughs> Gawin mong kadena naman, no? Okay, dako na tayo sa mga numbers. Ibig sabihin yung mga numero ang paglalaroan natin para malaman natin ang technical specification ng motor na ito. Ito ay mayroong 125 cc. Ibig sabihin 125 cubic centimeter ang laki ng piston. No, yung nasa loob ng inyong makina. Yan po ibig sabihin yan. At air-cooled po, ibig sabihin pinapalamig naman siya ng hangin, no? Hindi water-cooled. O kahit anumang tubig na para lang palamigin ang inyong motorsiklo. Yung iba kasing motor, hindi nyo na itatanong, meron pong liquid cooled, merong water cooled, no? Pero dito, air-cooled lang. Bakit? Siyempre, maliit lang naman ang makina nito. Kayang-kayang palamigin ng hangin, no? Na hindi nako-compromise yung power o yung power output na inilalabas ng makina mo. Dahil 125 cc lang ito, ito yung isa sa pinakamababang cc na mabibili mong motor, no? 125 cc lang. Pero very useful na makina. Napakatipid sa gasolina. Siyempre, fuel injected po ito. Ha, mga bossing, ha, ang Yamaha Mio fuel injected po yan. At isa sa mga matitipid pagdating sa 125 cc na motor itong Mio i 125. Single overhead cam, 2 valves. Ibig sabihin, dalawang barbola, isang hihigop, isang palalabasin naman sa tambucho mo. 2 valves po ang motor na ito. At ang tangke naman, kaya magkarga ng gasolina, 4.2 liters ang pwede mong ikarga dito. So malayo-layo mararating mo dito mga boss. So imagine mo na lang yung mga nakakasabay mong Mio. Mula 2017, 2016, may Mio na, Mio i 125 yata. So kung hindi ako nagkakamali, hanggang ngayon buhay pa rin yung motor ko, no, mga bossing. Ganon katibay ang Mio i 125. Kaya itigil na natin ang review na to. Tingnan mo lang yung pormahan at bumili ka ng motor mo. I-change oil mo lang yan. Ha, i-change oil mo lang. Palit ka lang ng gulong. Wala ka na ibang papalitan. Filter, bola, maintenance lang. Proper maintenance lang ng Mio i 125. Hanggang ngayon mga bossing, 80,000 kilometers na po tinatakbo ng motor ko ngayon. Buhay na buhay. No? Tigil na natin review. At bago ko nga po pala makalimutan mga bossing, no? Ayan, makikita nyo dyan yung mga iba't ibang kulay pa ng Mio. May black, meron siyang flesh, kulay flesh. At yung S version to ha, S version to pinag-uusapan natin mga bossing ha. Yan po yung mga kulay niya. Tapos, yung presyo niya, ayan, makikita natin dyan. Magkano yan? Inalis ko eh. Teka nga. Ayan, 84,400 ang cash basis niya. So ngayon, nagtaas na ng presyo, no? Ang laki na ng tinaas. Dati 80,000, 78,000 lang tong S version. Sabihin, habang tumatagal, nagmamahal po talaga yung value ng motor, no? Ganon ang nangyayari dito. So mas maganda, ngayon pa lang bumili ka na. Next year, tataas na naman to.
Meron pa akong ipapakitang Mio sa'yo. Ito, baka magustuhan mo.
Kung ikaw ay mahilig sa motor ay hindi pwedeng hindi mo malaman kung ano ang Mio. Ang Mio ay napakasikat dito sa atin sa Pilipinas at sa sobrang kasikatan nito ay nagkamali pa nga yung taga Honda nung tinatanong siya ano ang paborito niyang panggala. Ang nasagot niya, ganyan kasikat ang Mio. Kaya naman itong Mio ay talagang patok na patok sa ating mga Pinoy dahil nga user-friendly, mababa lang yung seat height, may gulay board, pamalengke, etc. Ano pa ba ang mahihiling natin sa Mio?
Boss Moto.
Ang Mio ay isang automatic transmission na gawa ng Yamaha. Ito ay ipinakilala sa Southeast Asian market noong 2003 at kahalintulad din ng Yamaha Nouvo. Sa Malaysia naman, ang modelo na ito ay tinawag na Yamaha Ego at mula noong 2007 ay napakaraming kumuha at tumangkilik nito. 76,000 Ego customers sa Malaysia at ito nga ang counterpart ng Yamaha Nouvo. The Yamaha Mio or Ego kung tawagin sa Malaysia ay naging platform ng customization sa Thailand, Malaysia, Indonesia, Vietnam at maging dito sa atin sa Pilipinas. Fast forward sa panahon ngayon ay napakarami ng bersyon ng Mio at hindi maikakaila ang pagiging dominante nito sa kalsada. Kahit saan ka bumaling sa kakalsadahan, Mio ay makikita mo dyan. Dahil hindi mo nga naman basta-basta malilimutan ang isang icon pagdating sa pagbibigay ng komportableng ride, magaang dalhin, very user-friendly, at higit sa lahat ang hindi makakalimutan ng Honda, ang gulay board ng Mio. Ganyan kasikat ang Isang mapagpalang umaga sa lahat ng mga viewers natin sa buong mundo, mapaumaga, tanghali, gabi. Balikan natin ang isang motor na icon na nga pagdating sa mga scooter. Ito yung nagbigay ng napakagandang definisyon ng isang scooter dahil pag sinabing scooter, nandyan yung comfortability, durability, higit sa lahat. Gamit na gamit mo dahil sa kanyang gulay board. Lahat ng ilaw ng motor na ito, bulb type, turn signal, headlight, pati yung mga taillight nito, bulb type. Siyempre, may 3D emblem sa harapan, napakaganda. Disc brake na po sa harapang gulong, drum brake naman po yan sa likod. At parang parehas lang din ng Mio i 125. So yung Mio i 125 naman, yan naman yung FI version nitong Mio. At hindi nyo na itatanong, ang Mio Sporty na ito ay nagsimula noong 2019, yung ganitong forma. Pero may mas nauna pa ditong forma, yung Sporty rin pero 2016 model. Taillight lang po yung pinagkaiba nila. So ganun pa rin naman, 114cc ang makina. Carburetor po ito at syempre automatic yan.
May kick and electric starter to. Kayang sumipa ng 7.6 horsepower at 8,500 RPM. Air-cooled po ang kanyang cooling system. May tapakan ng angkas. Maganda rin ang kanyang tambucho. Talagang tamang-tama sa pagiging sporty. At makapal din ang kanyang handle grab bars sa likuran. Ang kanyang fuel tank capacity naman ay 3.7 fuel tank capacity. Pwedeng pwede sa mga pamapamalengke. Lalo na meron niyang gulay board na talaga naman tumatak sa ating mga Pilipino. Andyan din ang 3D emblem, dagdag premiumness ng inyong motorsiklo. Ang kanyang mga competitor sa market, andyan ang Honda Beat, Yamaha Mio i 125, Yamaha Mio Soul i 125, at yung Suzuki SkyDrive Sport. At hindi rin mawawala ang very traditional na speed meter. Napakadaling i-maintenance, walang mga fancy electronics, yung mga buttons mo andyan, kompleto. At pag saulado mo na yan lahat, pati susian mo, wala ka nang iintindihin kundi magbiyahe na lang at i-enjoy ang bawat ride mo. 14 ang sukat ng mga gulong, harap at likod, at hindi pa yan naka-tubeless pero ready na yan for tubeless, ano, kung gusto mo. Sealant lang po katapat niyan kung gusto mo ng tubeless. Pwedeng pwede dahil nakamags na rin ang mga gulong.
Me. Hold me close, don't ever let me go. More than words.
Pagdating naman sa presyo, nagkakahalaga ng 73,900 SRP. At kung dito mo kukunin sa Motor Trade ay pwede kang maghulugan ng 4,000 down payment at monthly amortization na 3,746. May rebate pa po yan. Pero syempre dito naman sa pinuntahan natin, iba naman yung presyo. So nagkakaiba-iba po yan sa kasa na mapupuntahan nyo.